Sabado ng gabi sa Pilipinas sa sidelines ng ASEAN Gala Dinner nang tanggapin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang tawag mula sa US counterpart nito na si President Donald Trump. Ayon kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella, kabilang sa napag-usapan ng dalawa ay ang commitment ng US President sa ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos at ang interes nito sa pagkakaroon ng magandang working relationship kay Pangulong Duterte. Ayon naman sa White House, tinalakay ng dalawang pinuno ang mga isyung may kaugnayan sa ASEAN member countries at ang seguridad sa rehiyon, kabilang na ang nuclear threat ng North Korea. Sa press conference ni Pangulong Duterte noong Sabado ng gabi, nabanggit nitong dapat maging mahinahon ang Amerika sa pakikitungo sa North Korea.
It behooves upon America, who wields the bigger stick, just to really to be prudent and patient. I'm sure President Trump by now must also have been is cautioning his military to just maybe hang on there and not to start something which they cannot control.
Ayon sa Pangulo, kung sisiklab ang panibagong digmaan, ang Asya ang unang maapektuhan.
Mr. President, please see to it that there is no war, because my region will suffer immensely. The first fallout would be as in Asia, very near, very dangerous.
Ayon pa sa White House, ikinagalak ni President Trump ang ginawa nitong pakikipag-usap kay Pangulong Duterte at ipinahayag ang pananabik na makapunta sa Pilipinas para sa East Asia at US-ASEAN Summit sa Nobyembre. Inimbitahan din nito si Pangulong Duterte na bumisita sa White House upang talakayin pa ang alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos na sa ngayon ay mas bumubuti na ang kalagayan simula nang maupo sa pwesto ang bagong American President. Mula sa Pasay City, ako si Rosa Licoz, humahataw sa balita.